Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kami ang ikatlong pangkat ng komunikasyon na ang gagawin ay vlog na umuukol sa kalagayan ng wikang Pilipino sa loob ng paaralan ng Puerto Galera Academy. Tara na at samahan mo kami.
Pero bago ang lahat, kilala niyo ba kung sino ang ama ng wikang Tagalog? Ito ay si Manuel L. Quezon. Halina at panoorin ang aming panayam.
Sa ika-12 baitang ng Saint Scholastica, nandito ang mga katanungan. Ano ang mas madalas mong ginagamit na wika sa inyong tahanan?
Ang madalas namin ginagamit na wika sa aming tahanan ay ang wikang Filipino.
Sa tingin mo, saan ka mas naalwanan na wika pagdating sa pagsulat at pagbabasa?
Mas naaalwanan ako sa pagsulat at pagbabasa sa paggamit ng wikang Filipino.
Anong epekto sa'yo ng mga nababasa mong wika sa social media like pag-interact mo sa mga kaklase mo?
Yung mga salita na meron sa social media o yung mga lumalabas sa social media ay nagagamit ko sa pang-araw-araw kong pamumuhay or sa pakikipag-interaction sa ibang tao. Pero pagdating sa mga akademikong salapi, hindi ko naman sila nagagamit dahil hindi siya akma na gamitin para sa mga pagsulat.
Salamat.
Ang aming kinakapanayam mula sa ika-11 baitang, Section St. Joseph Freinademetz. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Wikang Filipino.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsusulat?
Sa wikang Filipino dahil yun ang aking nakasanayan at wikang kinalakihan.
Ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong mga kaklase at guro?
Nakakapanibago sa akin at minsan ay nakakatuwa din gamitin.
Salamat.
Ito ang aming kinakapanayam mula sa ikasampung baitang sa seksyon ng St. John the Beloved. Narito ang mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Ang madalas po namin ginagamit na wika sa aming tahanan ay wikang Filipino sapagkat ang aking pong mga magulang ay pure Filipino.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsulat?
Siguro para sa akin po, mas nauunawaan ko po ang wikang Banyaga pagdating sa pagsulat at pag-unawa dahil merong mga words sa Filipino which is sobrang lalalim na minsan hindi natin maintindihan kung ano talaga yung ibig sabihin or purpose nito sa mga pangungusap.
Ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong kaklase at guro?
Malaki yung epekto nito, lalo na sa mga kabataan ngayon, especially yung mga nakikita nating mga words sa TikTok o sa mga social media, katulad ng mga words na kung tawagin natin sa ngayon ay slang words or yung mga binabaligtad natin minsan na word, kunwari yung sa omsim, which is ang meaning ay mismo. Ganon. So malaki po yung impluwensya nito sa akin sapagkat na nakikisabay rin ako dahil yun nga po yung nauuso ngayon.
Ito ang aming kinakapanayam mula sa ikasampung baitang St. Francis Xavier. Ito ang aming mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa inyong tahanan?
Filipino.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at sa pagsulat?
Sa Filipino at Tagalog.
Ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa mo at naririnig sa social media sa pakikipag-usap sa iyong kaklase at guro?
May mga mas malalalim pa akong salita na nasasabi at naunawaan galing sa kanila.
Ito ang aming kinakapanayam mula sa ikasampung baitan, St. Stephen. At ito ang aming mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa inyong tahanan?
Ang madalas ko na ginagamit sa aming tahanan ay ang Tagalog.
Oo. Sa tingin mo, saang wika ka mas maaalwan pagdating sa pag-unawa at pagsulat?
Para sa akin, ang wikang mas nakakinaaalwanan ko ay ang wikang Tagalog at Ingles.
Oo. At ang huli naming tanong ay, ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong mga kaklase at guro?
Ang epekto nito sa akin ay mas nauunawaan ko kung ano ibig sabihin nila or anong dating or anong mensahe ang gusto nilang ipahiwatig sa akin.
Ito ang aming kinakapanayam mula sa ikasyam na baitang SSC St. Albert the Great. Ito ang aming mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Ang madalas ko pong ginagamit na wika sa aming tahanan ay wikang Filipino.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsulat?
Sa wikang Filipino po dahil yun yung nakasanayan namin.
Ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong mga kaklase at guro?
Naiimpluwensyahan po yung pakikipag-usap ko sa kanila para po mas nagagamit ko yung wikang naririnig ko sa social media kumpara dun sa wikang Filipino na dapat ginagamit ko.
Mula sa ikawalong baitang galing sa St. Luke the Evangelist, ito ang mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Tagalog.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsulat?
Tagalog din.
Pangatlo at panghuli, ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong mga kaklase at guro?
Yung ano, nadadagdagan yung kaalaman ko ng mga lingwahe sa Pilipino, like yung mga lalalim na salita.
Salamat.
Ito po ang aming ikinakapanayam sa ikapitong baitang St. Lawrence of Manila. Ito po ang ilan sa mga aming mga katanungan. Ano ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Tagalog po.
Sa tingin mo, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsulat?
Mas naaalwan po ako pag Tagalog.
Ano ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikipag-usap sa iyong mga kaklase at guro?
Maayos at mabuti naman.
Mula sa staff ng Puerto Galera Academy Incorporated, ito ang mga katanungan. Ano po ang madalas mong ginagamit na wika sa iyong tahanan?
Ang ginagamit naming wika sa aming tahanan ay wikang Tagalog.
Sa tingin mo po, saang wika ka mas naaalwanan pagdating sa pag-unawa at pagsusulat?
Mas nagiging maalwan sa akin ang pag-unawa sa pagsasalita ng Tagalog at ganoon din sa pagsusulat.
Ano po ang epekto sa iyo ng mga wikang nababasa at naririnig mo sa social media sa pakikiusap sa iyong mga kasama at guro?
Sa mga naririnig ko sa ating social media, medyo nahihirapan ako kasi karamihan sa kanila, ang ginagamit nila ay wikang Ingles. Hindi ko yun gaanong lubusang nauunawaan kasi mga Pilipino naman tayo, hindi natin kailangan sa lahat ng oras ay palaging gagamit tayo ng wikang Ingles, wikang banyaga.
Salamat.
Ito po ang ating makakapanayam. Isa sa mga guro ng Puerto Galera Academy na si Sir Lito Naza. Ito po ang mga katanungan. Ano po yung ginagamit niyong wika sa inyong tahanan?
Sa ngayon, Tagalog, at saka dahil may maliliit na bata, konting English.
Pangalawa pong katanungan, saang wika po kayo mas naaalwanan pagdating sa pagbasa at pagsulat?
Sa akin, parehas lang sa English and Tagalog kasi halos yun naman yung common na ginagamit.
At panghuli pong tanong ay, ano po yung epekto ng social media sa inyo, sa mga naririnig niyo po at nababasa sa pakikipag-usap or pakikisalamuha po sa mga kaguro niyo at mga estudyante po?
Sa mga kaguro, wala naman masyadong epekto dahil halos pare-parehas naman kami. Halos pare-parehas lang. So, wala masyadong epekto. Kaya lang sa mga bata, dahil nga yung gap, no, yung sa age, medyo doon may konting epekto. Kasi may mga salita ang mga kabataan ngayon na kami bilang mas nakakatanda, hindi na namin masyadong maintindihan. Yun yung isa.
Salamat po.
Sa kabuuan ng interview ukol sa kalagayan ng wikang Filipino, marahil may iba't ibang pananaw at wikang kanyang ginagamit, ngunit kahit pa gaano man katalamak ang wikang Ingles ay hindi pa rin natin makakaila na marami sa atin ay gumagamit pa rin ng wikang Filipino, wikang atin. Na kung kaya't karamihan sa atin ay mas naaalwanan sa wikang Filipino pagdating sa pagsulat at pag-unawa. Pinapakita rin sa interview pagdating sa plataporma ng social media, bagamat maraming wika ang ating naririnig at nababasa, ay may kanya-kanyang epekto at paliwanag sila kung paano sila makasalamuha sa kanilang mga kaklase o guro. Nakakatuwa lamang na kahit di gaanong katalamak ang wikang Filipino kumpara sa wikang Banyaga, ay naisasapuso pa rin nating mga Filipino ang paggamit nito. Kaya sana, kahit anuman ang mangyari ay patuloy na ipagmalaki at gamitin natin ang sariling atin, ang wikang Filipino. Kung kaya't dito na nagtatapos ang aming vlog. At sana may aral kayong natutuhan sa aming vlog. Salamat sa inyong lahat.